Ayan guys, andito ako sa may bandang taas. Oh. Ayan, nakikita nyo yung mga sakurang may bulaklak na. Tapos yung mga iba wala pa rin. Kaya hanggang April pa to. Ayan. Oh. So, punta na tayo sa fountain area.
啊， <laughs> 那他在干嘛？他负责付钱。哦，好，那可以啦。付钱买东西的。
好好，谢谢。
Ayan guys, so ang ganda ng puno oh. Papunta yan sa may fountain area. So last time, pumunta ako rito, wala pang flowers yung mga sakura sa fountain. So titignan natin ngayon kung meron na ba. So bababa tayo rito sa hagdan. Ayan ang hagdan. Ayan, mayroong ambulansya na dumating. Sigurado na ano, may nadisgrasya dito. Kasi ang daming mga lolo, lola na andi dito. Ayan, meron na ngang bulaklak sa may fountain. Aba guys, ang ganda na ng bulaklak sa may fountain area. Tingnan natin. Dito tayo, sa kayong babaan nito. Ah, Queenie. Dito yung bus stop. Wala. Ayan ang bus stop. So, bababa tayo rito. Oh. So, meron na nga siya guys. So, ayan o. Nakikita niyo ba yung fountain? Ang tataas na nga lang ng sakura dito. So, nandito ako sa bandang taas. Ayan o. Nasa itaas ako guys.
Puntahan natin yung fountain. Mag ano lang ako ng saglit dyan. Wow. So yan, nandito na tayo. Yung mga sakura dito, matataas ang puno. <laughs> Ayan o, ang tataas guys. Oh. Mataas. At syempre, yung fountain. Oh. Maraming tao ngayon dito. Unlike noong last time na nagpunta ako rito. Ayan. Maraming madlang people. So, lilibutin lang natin to saglit guys. Papakita ko lang sa inyo yung mga bulaklak.
So, ayan guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga tatambay dyan.